Totoo ba, Mama? Ako ba ang baby na pinaampon sa inyo ni Mara de los Santos, alias Cara Cruz? Ako ba? Kung ganun, totoo pala. Nakakatawa. Kapirasong dokumento lang. Bigla nang nagbago ang aking pagkatao.
Walang pagbabago, Iha. Ako pa rin ang iyong mommy. At ikaw pa rin ang baby namin ng daddy mo.
Hindi niyo dapat itinago sa akin, Mama. Bakit kailangan matuklasan ko pang katotohanan sa ganitong paraan? Tumuntong ako sa edad na eighteen, twenty-one, ni hindi niyo man lamang ba naisip na ipagtapat sa akin? Sa relasyon namin ni Marvin, kung hindi ko inalagaan ang sarili ko, nabuntis ako, hindi ko ipinagtapat sa inyo, tapos nalaman niyo pa sa ibang paraan, sa tingin niyo ba hindi kayo magdaramdam?